Pusa mong napakakulit pero malambing. Garfield! Malambing yan pero napakakulit. As in. Mahilig manghalik ko. May kasama pang kagat. Harap ka din sa camera. Tsaka, tsaka, tsaka. No! May kulit naman dito. Hindi makulit dito. Hello! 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 <laughs> Makulit din yan. Isa rin makulit. Laging inaaway si Garfield dito. Karga ikaw? Karga po, Tokyo. Garfield. Ayan, <laughs> may kasama na naman kagat yung halik mo eh. Huwag nangangagat. That's bad. Hmm. <laughs> Bakit may kasama laging pakagat yan, ha? Hmm. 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 Kasama laging pakagat yung halik mo? <laughs> Kasama laging kagat. Hmm. Kasama laging kagat yan eh. Yun ang inaano ko sa kanya eh. Kulit.